Nakakita na ba kayo ng multo?
Ay, for tonight video, mga kapeda. Ayan, dahil walang kuryente, ayan, cellphone po yan. Ito yung ganap at pakita ko. Dahil sa sobrang dilim ng kapaligiran, ayan. So, iyon na yung ganap na makikita natin. Pinagtatali kung saan-saan. Tingnan mo yung ganap dito. Ayan, sa loob. Dahil nga wala tayong kuryente, napakainit sa loob ng bahay. Eto na ang mga ganap. Chugeng! <laughs> Nandito yung ginamit na tali. Nakita nyo naman. Nandito ay nilagay. Toink! Papunta doon. Papunta doon. Inilagay dyan. Yung isa kasi ayaw matulog sa loob kasi sobrang dilim. Tingnan mo naman. Ayan, tingnan mo yung aming tent.
Multo!
Ayan.
Nakakita na ba kayo ng multo?
Pero yung ibang pinto dito. Oh, ayan.
Oh, di ka doon.
Sobrang dilim ng paligid.
Oh.
Tingnan mo, di sila nakatulog dahil sa pusa o sa sarili nilang takot. Sila-sila lang nagtatakutan. Oh.
Masalak tao kay dili ka pagkita di ka na <laughs> Ay, basta imagination niyan.
Ano, matulog mo alas onse daw. Hoy, matulog mo, mga pulaw mo, mga buwang. Hangin wala.
Mm.
Mag-jogging man mi ugma.
Okay.
Mm.
Mag-jogging dito.
<laughs> Hmm. Kasi, kasi dyan sila natulog sa kumot.
Balik-balik kuya pa ko ulit tayo pagkita.
Ginawang tent nila yung kumot. Kaya natakot naglabasan.
Mga talawan. Mga talawan kayo na may mumo.
Ano?
Ay, nakita silang mumo.
Meron dito.
May mumo dito ito.
Mumu. Po dito.
May mga talawan doon yun.
Tingnan mo, nag...
Diyan sa naglingkod.
Ala, si Mama Bibing yun.
Ah, mga talawan, oh, mga talawan. Oh.
Ang mga talawan namangon kay naay nahulog.
Dili dali ay
Hangin to.
Unsa day? Ay, hangin da ito di ay.
Hangin to, hangin.
Natakot sila. Kaya naman, natakot, kaya naman naglabasan sa loob ng kanilang kumot na tent. Yung kumot ginawa nilang tent. Mga hamadlang people. Yan. Ang dilim kasi, oh. Balik na kayo sa kumot nyo.
Balik naman to. Balik naman to alas onse na. Alas onse na to.
Ayan. Nagkakainan pa sila madlang people. Ngayon biglang may sumabog.
Sa takot nila dahil sa dilim.
Ang pagkangga mo ini. Di mahalan sa mga power mo.
Dili.
Wala yan niya. Ang kadlukan niyo. Ang kadlukan niyo. Este, ang kadlukan niyo kana maabot ng tignan oh. Yung kadlukan niyo kaya na.
Sila-sila lang po yung nagtatakutan.
Unsa to? Unsa to?
Kadlok.
Unsa to?
Tamo na wala.
Ang gano'n bulo na na.
Ala ka mayo aram ya apa.
Unsa to?
Yara kimerel.
Ire.
Natulog na sa sulod.
Joke lang, di na.
Tanggalan ninyo ng hab. Ito na yung ganap ng aming pagtitent. Oh. Ayan, tent. Ayan. Sige. Yung aso sa labas, napakaingay kasi ang dilim. Ayan, tubig. Ang dilim sa labas, no? Kaya naman, yung isa dyan, pupuntahan niya, titingnan yung aso. Kasi ang dilim sa labas. Mm. Natulog sa tent dahil wala naman talagang kaya pintuan, bukas lang yan. Tapos meron doon. Ayan. Ang tent. Nasa loob ng tent kami.
Ang asawa ng utot mo ino ba?
Kasi ang dilim sa labas, kung napansin nyo, oh, ang dilim. Mainit sa loob ng bahay. Matulog na tayo. Uy, may kamay doon. Yan. Ang lakas ng hangin, kaya naman talaga dito tayo matutulog. Tingnan mo, nililipad ng hangin yung ating tent. Ayan. May gumagawa doon, ano.
Tent dito sa loob ng compound. Kasi nga wala pang ilaw, ang dilim sa labas at ang init sa loob ng bahay pag sa bahay matutulog. Kaya naman sa tent tayo matutulog. Tingnan mo. Ayan. May papasok na dito sa loob. Pasok. Oh. Tulog na. Tulog time. Ang sarap matulog pala dito. Inom ng tubig dyan.
Tulog ko dili na kami
Hindi.